Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, N P A encounter sa Mobo Masbate ikinasawi ng isang sundalo, dalawang iba pa sugatan. Liderato ng D P W H inilipat na kay Vince Dizon. Bagong kalihim bubuwagin ng Anti-Corruption Task Force ng ahensya. twenty-ninth anniversary ng Final Peace Agreement ginunita. O PAPRU nanawagan ng patuloy na pagkakaisa.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinumpirma ng ninth Infantry Division ng Philippine Army na isa sa mga sundalo nito ang nasawi habang dalawa ang nasugatan sa serye ng engkwentro laban sa New People's Army o N P A sa Mobo, Masbate. Ayon sa ulat, apat na beses nakasagupa ng mga tropa ng second Infantry Battalion at ninety-six I B ang mga rebelde sa Barangay Marintok at Balatukan mula Agosto trenta hanggang Setyembre uno. Hindi pa inilalabas ang pagkakakilanlan ng nasawing sundalo habang nagpapagaling sa ospital ang dalawa pang kasamahan nito na nasugatan sa engkwentro. Unang iniulat na dalawang rebelde ang napatay sa operasyon na kapwa miyembro ng Platoon one K L G South. Nagpapatuloy ang hot pursuit operations sa lugar. Formal nang inilipat ang liderato ng Department of Public Works and Highways o D P W H kay Secretary Vince Dizon. Sa turnover ceremony sa D P W H Central Office, sinalubong ng mga empleyado ang bagong kalihim ng departamento. Present din sa seremonya si dating Secretary Manuel Bonoan na nagbitiw sa pwesto matapos ang tatlong taon. Samantala, inihayag ni Dizon na bubuwagin nito ang Anti-Graft Committee na binuo ni Bonoan na para sana imbestigahan ang anomalya sa loob ng D P W H pagdating sa flood control projects. Giit ni Dizon, hindi nararapat na imbestigahan ng ahensya ang kanyang sarili at mas maiging ipaubaya na ito sa bubuuing Independent Commission ng Pangulo. Una nang ipinag-utos ni Dizon ang courtesy resignation sa lahat ng mga opisyal ng D P W H. Tatagal naman ng anim na pung araw ang internal cleansing at reorganization bilang hakbang sa mas maayos na pamamalakad ng ahensya. Ginunita ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o O P A P R U ang ikadalawamput siyam na anibersaryo ng nineteen ninety-six Final Peace Agreement o F P A sa pagitan ng gobyerno at Moro National Liberation Front o M N L F kahapon, Setyembre dos. Ayon kay Presidential Peace Adviser Secretary Carlito Galvez Junior, patunay ang F P A sa tagumpay ng dialogo at kooperasyon na nagbunsod sa paglipat ng mga dating mandirigma tungo sa mapayapang pamumuhay at kaunlaran ng komunidad. Tiniyak ni Galvez ang suporta ng Administrasyong Marcos Junior sa lahat ng kasunduan sa Bangsamoro kasabay ng panawagan na itaguyod ang pagkakaisa para sa makatarungan at pangmatagalang kapayapaan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.